Sabado nga ang araw na ito, mga kasari. Ayan, kung nakita nyo po, makulimlim na po yung aking kapaligiran dahil ang oras na po na yan is 5:30 na po ng hapon. Ang bilis-bilis lang po talaga ng oras. At maya-maya lang, mga kasari, is didilim na. Dahil hapon na, mga kasari, ayan, inutusan ko na si Jonakish magayat ng sibuyas bawang para sa aming hapunan. Siya nang inutusan ko, mga kasari, dahil ako po ay maglalaba. Maglalaba po ako ng gabi dahil kanina po, mga kasari, hindi po ako nakapaglaba. Nag-grocery po kasi kami ni Hubby at ngayon lang kami gabi na nakauwi dahil medyo matraffic. So, inihiwalay ko, mga kasari, yung aking mga damit sa short pant, t-shirt at puti. Ganyan po ako maglaba. Inuuna ko po yung puti, tapos yung t-shirt, tapos po yung short pant. Ganyan po ako naglalaba. So, kanina, mga kasari, hindi po ako naglaba dahil yung aking mga kapitbahay is nagsusunog po sila. Araw kasi ng Sabado at Linggo, yan po yung mga araw na talagang naglilinis sila ng kani-kanilang mga bakuran. Ayan, di ba? So, timing na timing kung kailan tayo maglalaba. Ayan, merong nagsusunog na kapitbahay. Kaya hindi ako naglaba kanina, mga kasari, ngayong gabi ko na naisipan maglaba. Dahil ayaw na ayaw ko, mga kasari, yung nangangamoy usok yung aking mga labahin at ayaw na ayaw ko na dumidikit yung usok dun sa aking katawan pag ako po'y pinagpapawisan. So, gaya ng ginagawa ko, mga kasari, pag ako'y naglalaba, hinihiwalay ko po yung mga short pant, t-shirt. Dahil tapos na tayong maghiwalay, ayan, hihilahin na po natin yung ating washing dahil lalagyan na po natin yan ng tubig. At literal ako, mga kasari, pag naglalagay ng tubig sa aking washing is karga-karga ko po yung aking timba. <laughs> Mabatag-batag man lang po yung ating braso dahil napakalaki ng ating braso, di ba, mabawasan man lang ng taba. So, nilalagyan ko na ng tubig yung aking washing dahil maglalagay na po ako ng aking mga damit dyan. At syempre, nang sa ganun naman is maaga tayong matapos sa ating labada. So, kung nakita niyo po si Jonakish yan, mga kasari, kanina pa po siya dyan nagagayat ng sibuyas. Siguro umabot na po na siya ng 25 years dyan sa kakagayat ng sibuyas bawang. Yan lang po talaga ang ginagawa niya, nagayat ng sibuyas bawang at natatagalan po talaga siya. Hindi ko po kasi siya inuutusan, mga kasari, kaya hindi po siya sanay. Talagang sa lahat ng gawain dito sa aming bahay or sa aming tindahan, ako po talaga ang gumagawa. So, ayan na si Hubby. Siya nang inutusan ko magluto ng aming ulam ngayon. Corned beef lang naman at nilagang itlog yung aming uulamin sa araw na ito, mga kasari, dahil nga ayan, hindi pala sa araw, sa gabing ito, o, di ba? So, corned beef na lang muna yung uulamin namin dahil nagagahol na kami sa oras. O, yan lang muna, mga kasari, yung in-update ko sa inyo sa araw na ito. God bless po sa ating lahat.